Start na ang rehearsal. KimPau, may special performance sa ASAP Natin To. Tiyak na ikagigimbal ng mga fans, lalo na sa mga OFW na manonood ngayon. Itong si Kim Chiu, akala mo hindi napapagod, laging mataas ang energy. Kagagaling lang sa flight, go agad sa rehearsal. Sa bagay, si Daddy Paulo naman ang kasama. Tiyak alagang-alaga ito sa backstage. Pansin naman kasi ng lahat na mas nakakapaglambingan sila kapag walang kamera. Mas komportable, especially kay Paulo, na ayaw ng mga fanservice. Lahat ng ipinapakita kay Kim Chiu, lahat ng pagmamahal at mga effort nito ay hindi lang parte ng trabaho, kundi ang espesyal nitong nararamdaman. Ayon nga sa mga komento, yes, agree kami. Based sa interview niya, straightforward kasi siya masyado. Sinabi niya agad na ayaw niya talaga ng mga love team. Ngunit tumiklop kay Kim Chiu dahil nga sobrang mahal niya at malaking pagkakataon ito dahil pareha silang single. Ayaw niya ng dinidiktahan pagdating sa kung paano siya magiging sweet kay Kimi. Kusa niya itong ginagawa. Napaka-pure ng love niya at walang karapatan ng mga bashers na questionin ito. Ilan lang yan sa mga comments. So kilig, rehearsal na. Agad, busog na naman sa ayuda.